Mga idol at kabayan, breaking news! France, ipinakita ang kanilang nakatagong armas para sa mga eroplanong mandirigma nito habang nagsasagawa ito ng flight operation sa West Philippine Sea. Ipinakita din ng French Navy kung gaano kalakas ang kanilang French Dassault Rafale sa West Philippine Sea. Chinese Communist Party, ipinapakalat na ang kanilang tunay na pakay sa Pilipinas ayon sa mga open source sa iba't ibang social media account. Kanilang nakita na ipinapakalat ng mga Chinese account na ang Palawan at Sulu Sea ay sakop daw ng China. Aba, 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 kaya pala palapit sila ng palapit dahil target nila ang mayamang bahagi ng ating bansa. Buti na lang at dinagdagan pa ng Marcos administration ang EDCA sites sa Palawan para palakasin ang depensa ng ating bayan. Kakapasok lang na balita, limang bagong spy nahuli ng National Bureau of Investigation. Nako, dalawa po ay Chinese dito at tatlo pang mga Pilipino umiikot sa Metro Manila para mangalap ng mga datos kabilang na ang Malacanang. French Carrier Strike Group, ipinakita nito ang lakas sa West Philippine Sea. Ang aircraft carrier ng French Navy na Charles de Gaulle ay ipinakita ang mga dalang ammunition nito para sa mga French Dassault Rafale. Ganito kahanda ang aircraft carrier ng France sa anumang posibleng banta na kanilang makakaharap sa kanilang pag-deploy sa Indo-Pacific region. Ipinakita din ng source ang isinagawang flight operation at landing ng Dassault Rafale habang ang mga ito ay nasa West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, tunay na pakay ng Chinese Communist Party sa Pilipinas, inilantad na ng kanilang mga mouthpiece sa iba't ibang social media. Ipinapakalat ng mga Chinese sa iba't ibang social media platform tulad ng TikTok na ang Palawan at Sulu Sea ay sakop daw ng China. Nako, naloko na. Ito ang dapat pagtuunan ng ating mga mambabatas, yung mga narrative at maling impormasyon o propaganda ng China na ipinapakalat dahil ito ang nagbibigay ng kalituhan at pagbuklod-buklod ng mga paniniwala ng mga Pilipino. Pinapalabas ng Chinese propaganda na kanila ang Palawan at buong Sulu Sea. Tinatarget ito ng China sapagkat napakayaman ng Palawan at Sulu Sea, mga kabayan. Ang mga lokasyon na ito ay mayaman sa oil at gas, nabubuhay sa ekonomiya ng Pilipinas at para sa kinabukasan ng mga Pilipino. Ito malamang ang rason kung bakit palapit ng palapit ang mga barko ng China, maging ang kanilang mga survey vessel sa mga islang malapit sa Palawan. Ito rin malamang ang isa sa mga rason kung bakit gustong makuha ng China ang Ayungin Shoal at Sabina Shoal. Kaya nararapat lang na pagtibay ng gobyerno ng Pilipinas at Armed Forces of the Philippines na palakasin ang depensa ng bansa, partikular na sa Palawan, upang masiguro na hindi kailanman tatangkain ng Chinese Communist Party na agawin ito sa Pilipinas. Tayo ding mga Pilipino, huwag nating hayaan na linlangin tayo ng China at mahulog tayo sa bitag nila. Sa katunayan, marami ang bumatikos kung bakit mas dumami pa ang EDCA sites sa bansa. Pero tama ang naging desisyon ng Pilipinas at Amerika na dagdagan ang mga EDCA sites sa buong Pilipinas dahil dalawang EDCA sites ngayon ang meron sa Palawan. Isa sa Puerto Princesa sa Palawan, ito ang Antonio Bautista Air Base, at isa sa Balabac, Palawan, na magpapalakas sa seguridad at katatagan ng buong bansa sa tulong ng puwersa ng Estados Unidos. Kakapasok lang na balita mga kabayan, dalawang Chinese at tatlong Pilipino ang nahuli ng National Bureau of Investigation dahil umano sa pag-iispiya. Arestado ang dalawang Chinese at tatlong Pinoy na pinaniniwala ang mga espiya na naglilibot sa Metro Manila, kabilang na sa Malacanang. Na-recover mula sa kanila ang mga surveillance equipment tulad ng IMSI, International Mobile Subscriber Identity Catcher, na nakakakuha ng mga sensitibong impormasyon at data sa mga nadadaanan nilang lugar. Grabe mga kabayan, hindi ko inaasa na maraming mga kababayan natin ang mahihikayat at naloko ng mga Chinese para lamang maisakatuparan ang kanilang mga maling gawain dito sa ating bansa. Si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago mismo, personal na ininspeksyon ang mga sasakyang ginamit ng mga hinihinalang Chinese spy para mag-ikot sa ilang government offices at facility sa bansa.
IMSI catcher. Ayan. Nakamount dyan sa loob. Yes.
Director, so yan po yung ginagamit ko para panghigop ng impormasyon.
Yes, panghigop at saka pangpasa ng information. No? Yan ang na kahit na hindi ka ka-text noon, nakakuha ng number mo, mapapadalan ka ng message, makukuha yung message na nandun sa cellphone mo, nahihigop niya.
So ibig sabihin po yung mga driver din na Pinoy, trained sila, tinuturuan sila kung paano gamitin yan.
Hindi. Once na naka-on na yan, all they have to do is to drive around. Ikot lang. Bahala na yung IMSI catcher na gawin yung kanyang function. Na, ganun.
Meron din po ba ito parang antena? Di ba nabanggit niyo po na ano siya?
Oo, ayan. Ito. Director, pwede silip na. Sige, buksan mo. Ito yung IMSI catcher na sinasabi. Okay.
We are again presenting to you another batch of which we consider spy. Okay? Dalawang Pilipino, tatlong Pilipino, Omar Khan Hashim Oberes, Leo Laraya, Anfi, Mark Angelo Pinza, and their bosses, dalawang Chinese na si Ni Kim Hee and Sheng Wei. Okay, they were arrested through the joint effort of the Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines and the National Bureau of Investigation. Okay, in possession of International Mobile Subscriber Identity catchers or IMSI catchers. Yung hindi nakakaintindi kung anong IMSI catchers, ito ay mimic a cell tower, mimic cell tower. It captures IMSI numbers, track location, intercept metadata, and exploit next network vulnerabilities. Okay? Umiikot sila sa mga installation natin, camps, mga government installation, at pagka nadikit sila doon sa lugar na yun, mahihigop nila kung ano man ang information, text message, telephone numbers near the area, ganun kadelikado. And they can, pwede silang magbato ng message sa'yo kahit hindi mo siya text. No? So, joint effort na naman ito ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines and the National Bureau of Investigation. And here we have here Colonel Xerxes Trinidad, the Deputy Chief of General Brown. Okay, sir.
Yes, sir. I would just like to thank the NBI, sir. I'm Colonel Xerxes Trinidad, the AFP Chief Public Affairs Office. At the same time, be representing the Chief of Staff on this particular press con. Sir, I would like to inform that the Armed Forces of the Philippines, in collaboration or strong collaboration with our partner, the National Bureau of Investigation and other law enforcement agencies, has apprehended individuals engaged in illegal surveillance operations using signal intelligence equipment. These individuals were conducting overt and unauthorized intelligence gathering activities, posing a threat to national security.
Laban Pinas.